Guys, so good afternoon. So ngayon nandito tayo sa Capital Cafe, yung nagtrending na feature ni Diwata, no? So, JNY Collectibles po. Today we're gonna be unboxing po yung Hulkbuster na version 1 na Age of Ultron. So, ito yung ano niya, yung box niya. So, ito. So, hindi na natin patatagalin. Sige sir, ano natin. So, dito meron siyang box. So, pag inopen yan, ayan, makikita natin yung manual, yung mga parts ni Hulkbuster, no? Ito yung bust niya. Ayan, napakaganda. Ayan, diba? Panalo. Okay. Tapos, ito yata yung sa ano, sa chest. Oo. Tapos, ito yung mga gauntlet niya sa kamay. Parang ganyan. Ganda guys, oh. Fresh na fresh. So, complete. Okay. Sige, balik muna natin. So, tingnan natin yung mismong Hulkbuster. So, ito siya guys. Ganda oh. Ang laki niyan. Solid. Sige. Pakita mo sir. Mga details. Ang ganda. Itong mga nakikita nyo guys na akala nyo scratches. Weathering yan, yung tinatawag na weathering. So, part siya ng paint application ng itong Hulkbuster. So, angat natin, medyo mabigat. Medyo malaki. Tapos, pag hahawakan nyo siya, sa bandang dito. Dito sa ilalim. Kasi pag hinawakan nyo dito, matatanggal. So, tanggalin natin ito. Ayan guys, oh, ang ganda. Tanggalin natin yung mga plastic para ma-appreciate nyo. So, ayan, oh. Ang ganda. So, dito pala guys, oh. Ayan, pakita mo sir. Dito nilalagay yung bust ni Mark 43. So, tapos yan, nabubuksan yan. Ayan, ganyan siya. Ayan. So, dito mo siya ipapasok. Ayan. Sir, pakita mo yung ganda ni Hulkbuster.
Diba? Solid. <laughs>
Ganda.
Oo, ang ganda, di ba? Tapos yung timbang niya pala guys, 10 kilo to. So, hindi biro. And yung mga parts niya, mostly die-cast. So, ayan guys. Ayan. If interested kayo guys, PM nyo lang po yung page JNY Collectibles. So, thank you.